Ayan, tara guys, samahan niyo ako. Luto ako ng ano, uh, aming almusal. May tuyo tayo. Uh, ano, okra, kamatis. Ayan, may kamatis. Ayan, okra, yung napaka-fresh pa guys. Sarap tong okra. Lagain na natin. Napasarap niya. Okra. Paborito ko rin yung ulam. Ang dami niya. Laga tayo. Tsaka, ano ba, bata pa yung okra kaya masarap kainin niya. Meron tayong tuyo, sapsap, anong tawag ito? Tamban. Ayan, tuyo natin. Masarap sa umaga. Ubos na naman yung bahaw niya. Yung aking agahan. Ulam pang mahirap. Okra tuyo. At may kamatis. Napakasarap. Kaya ating lagain na guys para kakain na tayo. Lagain na natin. Isang kulo lang yan guys. Okay na. Pwede na. Malambot naman yan dahil ano, ah, uh, bibi pa yung ano, bibi pa yung okra. Kaya kahit isang kulo lang pwede na. Tama-tama lang yan sa umaga. Pang almusal. Sarap sa almusal ng okra. Pwede lang din yan guys, ilagay mo sa pagsaing. Ibabaw mo sa kanin, ah, maluluto na rin yun. Pero ako nilalaga. Inibabaw. Ayan, meron din tayong talong guys. Prito din ako ng talong. Ah, isa sa isa din yan sa pinaka-paborito ko. Talong. Sarap din yung talong. Ulam namin.
Maya, mag-start na kami sa ano, aming breakfast. Talong. Yung pritong talong ay eh, napakasarap. Napaka-favorite ko yan, pritong talong. Ayan, may lumi pa tayo. May lumi. Meron din tayong lumi para sa breakfast. Lumi. May Milo din tayo, may Milo. Kompleto rekado pala yung breakfast ko ngayon. Ayan, pa-Milo. Ayan. Milo. Sarap din yung Milo. Sa umaga, hindi kasi ako nagkakape guys, kaya Milo. Ayan, meron din tayo tinulang manok. Yung tira ng kagabi. Ininit ko. Sayang din naman. Sayang din. Kailangan ubusin natin. Yung tira din niya. Ayan. Ayan. Napakasarap niya. Kaya, ayos na. Ayan, naka-prepare na lahat yung ating ano, naluto na natin yung okra. Ayan na, nakahain na. May slice na rin ako ng kamatis at sibuyas. Ayan, may tuyo, may talong, ayan, kompleto na. Ayan, na-prepare na lahat. Ayan. Tuyo, kamatis at sibuyas, may suka, ayan. Okra, ayan. Uh, tinulang manok, talong. Ang sarap ng breakfast. Napakasarap ng breakfast namin. Kanin. Kompleto. Ano yung pagkain mahirap. Kanin is isang kalderong kanin din. Ayan. Umpisa na natin. Kain na tayo guys. Kain na na. Sinasandukan na natin ng kanin. Ayan. Pati si Missus sinandukan ko na ng kanin. Kain na na. Kain na tayo. Wow, yum, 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 yum. Kain na na. Let's go guys, kain na.
Ay, kamatis at sibuyas. Halo-haloin natin guys para manunot yung lasa ng suka. Ayan, tuloy-tuloy lang ating ano, uh, tuyo. Masarap. Ating tinikman agad yung sapsap. Masarap. Wow. Sarap talaga kumain pag ano, mga ganitong ulam lang. Masarap yun sa breakfast yung mga ganitong ulam. Sandok na natin yung ano, tinolang manok. Kukuha ko lang yung gulay. Sayote. Kakamay lang tayo guys dahil mas masarap kumain pag nakakamay. Tuloy-tuloy ang ating almusal. Kainan na guys, kainan. Kain nilang okra sa misis. Milo pa, Milo tayo. Sarap kumain. Tikman natin ang ating pinipritong talong. Wow, sarap. Busog talaga pag ganyan ang ulam ko. Marami yung kain ko pag ganyan ang ulam. Tuyo. Dilis. Yummy, yummy. Yan, tuloy-tuloy lang guys ang ating uh, breakfast kasama si Missus Lalo na pag ano, sibuyas, kamatis, may suka. Masarap yan sa tuyo. So, ano, sa talong, sa suka, ay sa ano, okra, sarap yan. Ayan yung number one kong sausawan pag ganyan yung ulam ko. May nangungulit pa na pusa sa likuran namin. Dami kasing alaga namin ng pusa kaya nangihingi. Mamaya naman, mamaya naman sila pakainin. Pagkatapos, pagkatapos namin sila naman kakain. Oo, talaga. Dami kasi namin alaga. Sa ilalim ng mesa sila. Umaakyat sa upuan. Kaya tuloy-tuloy lang kain natin guys. Ayan, umakyat na. <laughs> Kawawa. Nagugutom na rin sila. Kaya pakainin din namin. Matigas daw, sabi ni misis. Hindi yan matigas. Walang matigas sa ngipin ko. Oo, putol. Matigas daw. Grabing tigas. Hindi naman matigas. Ako, ayaw lang niya. Medyo may katandaan na pero okay pa. Okay. Kaya paborito din niya niya yung mga tuyo, bawal sa kanya eh. Pero kumakain siya niya. Ayan, okra, okay sa kanya yan. Ayan, oh, nangungulit na Mochi. Pangalan ng alaga namin yan, Mochi, yan, Mochi. Ayan, kumakandong na sa amo. Bubugaw niya. O yan, binibigyan niya ba? Talo na yung alaga. Sabi alaga niya, dyan, dyan sa likod, likuran niya. Oh. Hmm. Makukulit talaga yung mga alaga niya nasa likod. Ganun talaga pag hayop. Mga pusa. Pero mababait yan. Katabi niya yan matulog. Magalaw kasi yung kamera namin. Kaya pinapausog ko yung mesa. Inusog ko eh. Ganun pa rin, gagalaw pa. Okay lang. Basta tuloy-tuloy ang breakfast.
Marami na yung kanin namin. Sarap ng ano, kamatis, sibuyas, suka. Ah, paborito ko. Kahit ayan lang yung ulam ko, okay na sa akin eh. Walang ibang ulam. Kamatis, sibuyas, suka, may konting toyo. Ulam ko na yan. Tapos sili. Sarap. Nagaling na ito. Ubos yung kanin ko. Sanay ako sa pagkain mahirap kasi. Laki ako sa hirap eh. Hanggang ngayon mahirap pa rin kami. <laughs> Okay lang. Basta may makain, okay lang yan. Sarap kasi pag ano, mga ganyang mga pagkain. Yung native foods. Kaya lang dito sa lugar namin, bilihin lahat. Hindi katulad doon sa amin sa probinsya, sa Cebu. Meron ng mga pananim. Kaya pitas ka lang, pwede na pang ulam. Ito wala. Ayan, sa mga bago dyan sa aking YouTube channel, don't forget like and share. And don't forget, hit the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video. Ay, ayan, dito na magtatapos yung ating pag-vlog. At bye-bye na sa inyong lahat guys. Bye-bye!